Tingnan mo yung daan. Sipag talaga ni kay Richard, oo. Kuya. Uy.
Focus ka lang sa step
Guys, sobrang solid. Tignan nyo.
Ano yung parang yung sa ano, no?
Pogi mo naman niya.
Mamelo, no?
Moy, ano masasabi mo sa spot?
Ano? nine over seven.
nine over seven. Ah, ang lakas mo naman. Sobra sa'yo ni Mimoy. Baka Mimoy yan, Moy. Moy, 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 Moy. <laughs> Kape on time.
Ang ganda po ng lugar na to, sir.
Ya, kayo po ba taga, ano dito, taga Pagmana? Taga Pagmana kayo, Kuya Richard. Ay, solid.
Ito yung durog na.
Ano sabi mo, ya? Pinakasagad to? Ah, uh, pinakasagad to? Ang malakas kas to, ay. <laughs>
Mga magkano na ba tayo?
Kuya, ano yung ano yung Surigao kung tatawagin?
C D R na naman adventure.
Si David Adventure. Solid.
Ay, ko yung buko salad mo, kuya. Hindi mo nadala yung buko salad mo.
Yun na lang, Mimoy.
Salamat ka Radyo sa pag-abot.
Yeah.
Salamat ka Radyo sa pag... Na rin.
Salamat Karadyaw sa lahat ng nakasama sa Wild Adventure.
Yay!
<laughs>
So ngayon, nandito na kami sa taas ulit, no? Back to home base muna tayo, guys.
Ang gas, ganun. Tubili ang gas.
Tubili ang gas.
Pagkaunti lang, diyot lang.
A little bit.
Gamay lang. Ano nga ba yung isalin?
A little.
Nalimutan ko.
<laughs> Oo.
<laughs> Tubili na ang gas, gamay lang.
Ayan.
Diyan!
Rasta pasta.
<laughs> Oo, ulit talaga, ano?
Oh, ang kuan, lighter.
<laughs>